ang nakuha nila. So original price natin dito sa mga stock cams na upgraded to bearing is two thousand eight hundred. So binigay lang natin to ng one eight. So kaya maraming kumuha. Yung iba hindi ko na na nabidyohan pagpadala kahapon, tsaka nung last day meron na tayong napadala sa Surigao del Sur. Ito cams din to. Same pa din laman. Keychain, cams, tapos stickers. Classic Pinas stickers. Ito carb twenty-seven millimeter modified. Ito rocker arm, genuine rocker arm. Kasama ng cams si Sir Christian Lamera, Samuel Balagot, Harold Jimenez, Michael Roque. Ito naman papuntang Mandaluyong. Ayan. Eco Booster, mechanical F I para sa mga karburador. Oo, tama yung narinig nyo, F I na buga na nilalagay sa karburador. Kaso mahirap tong itono, kaya dapat marunong talaga magtono. So yung kukuha nito, alam na nila paano, mga tinuruan na rin natin. Ayan, rocker arm, discounted pa rin, nahabol nila yung presyo. Tapos ito, puro Classic Pinas programmable C D I. Marami to, papuntang Mandaluyong. Ayan. Nasa mga eight to ten pieces yata to. So yun lang. Papakita lang natin kasi konti na lang yung available na cams. Nasa mga three pieces yata. O ayun, three pieces. three pieces na lang yung available na discounted. Tapos sa rocker arm naman, isa na lang yata yung set na available. And so P M na lang sa gusto makahabol. Sa carb naman, modified carb twenty-seven millimeter tsaka racing C D I, marami pa tayong stock. So habol kayo. Available lang to for only one thousand four hundred ninety-nine. twenty-seven millimeter carb tsaka racing C D I na programmable. Pwede maging racing C D I. Ayan. Pwede siya maging no limit, pwede siya maging with limiter. So lahat ng iisipin mo, kaya niyang gawin. So yan. Maganda tong C D I na to. So yun lang muna. Peace out.